June four, twenty twenty-five. Color coding guidelines ng Malatuba. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, puti, ugis sa Bisaya. Pangalawa, bangkas or sinibalang. Pangatlo, kanawayon. Pang-apat, ispanggol. Panglima, lambuhon or dark gray. Pang-anim, pulang sunog ng mga white legs. Pang-pito, pumpkin. At ang pangwalo, binabae. Color coding guidelines ng abuhin. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, puti, ugis sa Bisaya. Pangalawa, bakiki. Pangatlo, malatuba. Pang-apat, pumpkin. Panglima, lambuhon or dark gray. Pang-anim, kanawayon. Pangpito, talisayin na mga white legs at yellow legs. Pangwalo, pulang sunog na mga white legs. Color coding guidelines ng pulang mayahin. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, ugis. Pangalawa, bangkas or sinibalang. Pangatlo, pulang sunog na mga white legs at yellow legs. Panglima, pumpkin. Pang-anim, lambuhon or dark gray. Pangpito, talisayin na mga white legs at yellow legs. Pangwalo, binabae. At ang pangsyam, malatuba. Color coding guidelines ng pulang sunog na mga dark legs at blue legs. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, binabae. Pangalawa, ugis, puti.
Pangatlo, bangkas or sinibalang. Pang-apat, lambuhon or dark gray. Panglima, malatuba. Pang-anim, talisayin na mga white legs at yellow legs. Pangpito, pulang sunog na mga white legs.